Assalamualaikum. Mag-ingat po tayo sa mga scammer online na nagkakalat ng mga magnanakaw na walang takot sa Diyos, na kinalimutan nila may impyernong nilikha para sa mga katulad nila. At ito ay patungkol lalo sa pagbabayad ng tuition fee basta-basta online na hindi mo muna sinusuri mabuti ang eskwelahan na papasukin mo. Tulad ng itong isang kababayan natin nag-PM sa akin, na akala niya ako yung matagal niyang kachat patungkol sa pag-enroll ng caregiver. At hindi niya, hanggang sa napagtanto niya, iba yung number, iba pala yung number ng Telegram, ginaya lang pangalan ko at kapal pa ng mukha ilagay yung Palestinian influencer, Pilipino, ganito ko, no, caregiver, health caregiver. Tapos ginaya pa yung account ko sa TikTok na pangalan ko pati picture ko. Sa totoo lang, hindi, sa Facebook din nangyayari ito matagal na. At hindi lang ako yung ginagaya, kung sino-sino may mga page na meron sa Facebook na ginagaya pangalan at profile. So dito sa TikTok, mas grabe itong ginaya ko na patungkol pa sa pag-aaral ng caregiver. Ako, kanina ko lang chinek talaga yung profile. Akala ko walang masyadong post, kaya common sense. Pero yung chinek ko, ang dami niya palang videos na pinost yung pang-reply niya. At itong ID na ito, tignan mo, itsura ng ID pa yung binibigay niya. Anong klaseng ID ito? Pati bata kayang gumawa nito. Na ginaya pa talaga American Caregiver Association. Tignan mo, picture lang, pangalan, tapos kailan ka pinanganak, location. Anong klaseng ID ito sa totoo lang? Minsan magkaroon tayo ng common sense. Mamaya share ko sa inyo yung pinagkaiba ng legit sa hindi na account para maunawaan nyo. Tapos, yung nagbayad pa itong kababayan natin, hindi din biro, 700 riyal. Buti nga, 700 pa lang kalahati. Pero malaki na din yon, halos 10,000 na din yung sa Pinas. Parang 10,000 pinangako doon sa bawat pamilya. Kaysa ibibigay na sana yan sa mga anak niya, ay nagastos pa niya para ipadala dito sa scammer na ito. At nagtataka ko sa resibo, bakit nasa US ang address? Kung nasa US man talaga itong tao na ito, hindi ka na mahiya sa sarili mo, sa kapal ng mukha mo. Nasa USA ka, ang dami naman trabaho dyan, part-time, malaki ang dollar dyan kahit papano. Hindi ka na maawa, mangi-scam ka pa ng kapwa mo dito na maliit ang sahod dito sa Middle East. Hindi ko alam kung paano mo nagagawang matulog sa gabi na may niloko kang kapwa. Hindi ko alam kung paano mo nagagawa na gamitin itong pera o ipakain sa pamilya mo, pambili mo ng pagkain sa pamilya mo na galing sa nakaw. Hindi ko alam kung itong tao na to naniniwala pa ba may Diyos, naniniwala pa ba siya na may kabilang buhay? Kahit anong relihiyon, naniniwala na mayroon tayong kamatayan na hahantungan, di ba? Kahit umabot pa 100 ang edad mo, meron at meron tayong remember Akhirah, life after dead. Tandaan mo lagi na meron tayong buhay na pupuntahan sa kabilang buhay, na kung saan kaya nga nilikha ang impyerno para sa mga katulad mong tao na magnanakaw at walang takot sa Diyos. Explain ko muna sa inyo yung account. Napakalinaw po. Ito ang account ko sa TikTok, hindi sa nagmamalaki. Halos may 25,000 na followers. Pwede naman tayo bumase kahit sa papano sa followers, di ba? Tignan muna natin. Ang dami, kumpara sa ito, yung isang araw, 30, ano lang siya, 38. Ngayon, nag-40 na. 49 na uto niya na mag-follow sa kanya.
Pero hindi ko din masisi, may mga tao kasi nagtitiwala sa akin pero hindi muna chine-check mabuti. Ako, hindi ko alam mag-edit ng ganito. Tsaka pare-parehas lang yung post niya. Ako, sa account ko, makikita mo, marami akong videos, iba-iba. Ako talaga yan, legit. May mga comments, nare-replyan ko. At legit na ako. Kumpara dito sa halata naman ganitong klaseng account, may time pa ba akong gumawa nito? Ng ganitong ano? Tsaka yung video na ginawa ko, ito ay kasing about ito sa caregiver. Na itong taon may ginawa akong video na commercial patungkol dito sa caregiver na pag-aaral dito sa Riyadh. At yung time na yun, nasabi din na din ng teacher namin yung time na meron, magkaroon sila ng branch sa Dammam at Jeddah. So siningit ko na din sa video ko na magkakaroon ng Jeddah at Dammam. Pero yung number ko, naka-display talaga sa loob mismo ng video, naka-edit. Sabi ko, i-WhatsApp lang ako kung may katanungan o ano, mag-enroll. Sa totoo lang, ang dami nag-PM sa akin. Siguro halos 40 na gusto mag-aral, nasa taga Jeddah. Halos mahigit 40 na estudyante. Dito sa Riyadh, halos 50. Tapos ganun din sa Dammam. Pero wala akong nakilala sa kanila na scam. Maliban lang dito. Sa totoo lang, napanood mo yung video sa account na ito. Paano ka napadpad sa kabilang account? Tapos pag PM mo pa doon, ibang number binigay sa'yo, halas. Napakalinaw sa totoo lang, sa dami na halos 100 mahigit na nag-PM sa akin. Halos wala akong kilala sa kanila na scam. Pati yung mga direkta nag-PM talaga sa akin sa TikTok, sa WhatsApp. Kasi alam nila kung saan ako i-PM, legit. Wag ka padalos-dalos ibang number, ibang napuntahan mo, ibang account. Ganun lang po yun. Ikukumpara nyo, hindi porket minsan may gumaya lang ng isang account, akala natin na siya na yun. Yung ano, hindi porket si Joe Biden, presidente ng Amerika, nag-chat sa'yo, kamukha na picture niya, tapos pangalan niya na Facebook or TikTok, na akala mo, presidente na talaga yung nag-PM sa'yo. Hindi porket ganun lang yung picture. Tapos pag-check mo, followers, iilan lang. So hindi natuloy yun sa Dammam at sa Jeddah. At tandaan nyo po, ako po ay isang estudyante din lamang. Nag-aral lang din po ako sa kanila. Hindi po ako empleyado, hindi po ako nagtatrabaho sa kanila. Nag-promote lang ako, yes. Pero nakikita nyo naman na legit. Pag may nag-PM sa akin, saan pwede mag-enroll? Diretso. O punta sa office. Sinesend ko yung location. Meron talagang location, meron opisina. Pagpunta mo doon, cash ka magbabayad, may resibo, may uniform, may module, andyan ang classroom, andyan ang teacher. Legit. Nakikita mo, itong pinag-aralan ko, may mga videos talaga ako kada linggo na na-upload, pati yung documentary ng graduation namin. 81 kami nag-graduate, pati yung duty sa hospital. Lahat-lahat andyan, kompleto. Hindi din ako nagpro-promote ng or nag-i-endorse ng kahit anong product or company na hindi ko muna kinikilala din yung kumpanya. Talagang ini-interview ko din sila real talk, diretsahan, para makilala ko mabuti bago ko i-promote. Kasi ilang taon ko iningatan Yung tiwala ng mga tao sa akin sa social media, sa totoo lang, bilang isang Muslim, bawal magsinungaling, bawal mangloko ng kapwa dahil pananagutan mo yan sa kabilang buhay at maaari mong pagbayaran sa impyerno. Yan ang paniniwala ng isang Muslim. Kaya tawag dito, minsan pag may kailangan tayong i-donate, mag-donate sa mga nasalanta ng bagyo, mabilis, nagbibigay agad yung mga ano, saka walang piso na dumadaan sa akin, diretso sa admin ko sa Pinas, diretso sa mga tinutulungan agad. Kaya iniingatan ko, pati yung mga pinopromote ko. Kaya itong pinomote ko na pag-aaral, nakita niyo naman, ako mismo nag-aral, ako mismo kahit papaano nag-graduate ng, pero certificate lang ito, hindi diploma, okay? Ako mismo nakapag-work, nakita nyo, kahit 22 days lang ako nag-work sa, or 1 month lang halos sa hospital, kasi may iba akong reason sa about sa bata. Mahirap magtrabaho may dalang bata sa trabaho. So bumalik pa rin ako sa trabaho ko dati as a Islamic Center. So yun po, mag-ingat po tayo next time, mga kababayan. Pakitulungan po ako i-report itong account kung paano mag-report. Paki-report siya, paki-comment doon na scam. Pag minention niyo yung pangalan niyo, paki-comment na scam ito. Itatry ko din palitan ngayon yung profile ko para hindi kayo malito. At may followers, marami, maraming videos. May videos ako, hindi katulad nitong videos na siraulong ito. At kung sino ka man behind na nagtatago, account na yan na peke, tandaan mo, may araw ka din, mamamatay at mamamatay ka din, kukunin din ng Diyos yung kaluluwa mo, babalik ka din sa Kanya at itatanong niya sa'yo lahat yan. Ihaharap niya sa'yo lahat yung mga taong may utang ka sa kabilang buhay. Tandaan mo yan. Magkaroon ka ng konting hiya at takot sa sarili mo. Tandaan mo yan.